Bye-bye kami. Dito kami sa bye-bye. Hapon na. Kasi hapon na yung ano, mababa yung tubig. Ayan oh. Oh, oh. Bakawan dito oh. Ang daming bakawan. Yan. Yan si Sister Ricas. Kanyang ano, hobby. Sister Ricas gusto magpa-bye-bye. Dagat. Dagat na sad ta. Dagat tayo. Padagat. Yan. Mm. Ganda. Padagat kami. Mm. Bumababa na yung tubig. Mga hapon na. Mga three na ng hapon. Yan ang bakawan, oh. Hmm. Natuhod pa yung tubig, pero mamaya may ano na, may pasil na, may lupa na makita. Ayan, may bangka. Oh, doon na may lupa, no. May pasil, pasil tawag doon. Tawag kapag may lupa ng maliit. Yun, may bangka, oh. May mga bangka dito, yung tumatambay mga bangka, oh. Aray. Stiraykas nandun na. Nginhas kami. Wala pang <laughs> lupa. Ang tubig. May lupa na, makita ng lupa. Bumainit. Ayan, may tambayan dyan, oh. May tambayan sila yung mangingisda. Mga nag, ano, yan ang kanilang, ano, kanilang masakayan. Masakyan.
Bantay na di sila, bantay na di sila.
Hmm. Yan may lupa na dyan, oh. Hmm. Mga three kami, three P M ng hapon kami dito pumunta ng Baybaying Dagat. Ayan, sa baybay. Hmm.
Tulong na namin si Sia.
<laughs> Yung sister Rikas ko. Si sister. Manguha daw ng ano, sisi. <laughs> May sisi. Lusot na lang kami dito sa may ano, oh.
Ikaw, dalhin mo yung ibali, ah, be.
Sa may mga kahoy, may mga bakawan.
Tama, dalhin mo.
Kasi doon pa maano pa, tagatuhod pa yung tubig.
Hindi ko.
Dito na kami sa may bakawan. Wala pang pasil. Wala pang lupa doon.
Sa gilid lang, dito ba? Ito ba dito ba?
Hmm. Ano?
Sana may alimango dito.
Hmm. Lusot-lusot kami, tabi-tabi lang. Hmm. Ito hindi maputik yung ano dito. Yung lupa. Mabalas siya. Yan. Sister Rikas.
Ay!
Mm-hmm. Isturbo mo <laughs> kwan. Na ya.
Bahay niya pala yan.
Footprints in the sand.
Kuan. Ano na gani? Kuan.
Yun. Mubog na kami dito sa tubig. Yan.
Ano sunod na no?
Hmm? Mm-mm.
Mga iya ko.
Hmm. Ang ganda talaga ng ano, ng baybaying dagat, oh. May mga tanim pa na bakawan, oh. Mga maliit pa lang. Hmm. Oh, may kwan pa sa kalangitan, helicopter. Ayun. Hmm. Hmm. Ubog-ubog kami sa baybaying dagat. Manguha ng kung anong makukuha dito. Hmm.
Lubog yung tubig. Pero okay lang. Hindi naman ano siya. Ngayon, buti na lang makaano yung ano ta, tuhod. Hmm. Yan oh, may sisi. Yun. Nga daw, ano nga kami ng lotgaw. Hmm, may mga ano man. May iba yung mga din. Hmm. Bilis lang naman bumaba yung ano, yung tubig. Yun. Parang ulan pa siya, oh. Kulimlim na kanina, mainit. Hmm. Baybaying dagat. Minsan na kami magpunta dito. Minsan na ako makapunta. Ilang ano na, ilang taon na, hindi na ako nakapunta dito sa baybaying dagat ito. Ngayon pa lang. Kasama ko yung sister ko, kanyang asawa. Yun. Dito yan, bakawan yan, oh. Kumuha kami ng kahit na ano, kung anong makukuha dito sa baybaying dagat. Hmm, yun. Ngayon is three, wala pang past three. Kaya three fifteen pa lang. Ng hapon. Yan ang bakawan, oh. <clears throat> Malayo pa dun, dun daw mga ano, mga shell sa may Tuyuman area. Dito sa gilid is mga ka, punong kahoy o bungalo ng tawag namin dito. Yung iba dyan is bak-, bakawan. Yung maliliit na ano, oh, bakawan niya. Bagong tanim. Dito oh, dito oh. Hmm. Yung tinataniman ng bakawan. Hmm? Bili lang nga nila diyo. Yun oh, may gakwan, salom. May sumisisi doon oh. Ang taas pa yung tubig.
Ano pa na?
Sisi.
Kabmay pala.
<laughs> Ayun. Malalim na dyan. Dito, oh. Dito. Ito yung baybay. Baybay, yung dagat. Punta kami dito. Yan, oh. Kumuha ng kahit ano, something something. Hindi makuha dito. Kaso mataas yung tubig. Mamaya pa daw. It's four thirty, ano, three thirty ng hapon. Hmm. Sama ko yung aking sesta. Hmm. Lakad-lakad hanggang sa makaabot kami doon sa Tuyuman area. Marami lang lupgaw doon. Shells. Hmm. Nalagyan na talaga nila ng ano, no? Ng kawayan. Para may harang na dito. Para siguro yan, para mata, ano, may purpose siguro yung paglagay nila ng kawayan dito. No? Ano yan? Sesta. Sisi?
Nahulog pati. Hindi makita.
Hmm. Ayan.
Ano kagamay?
May sisi. <laughs> Maliit daw. Maliit yung sisi. Yan, sister. Ano nakuha mo?
Hmm.
Yun pa lang. Yung sisi.
Isang, ay, isang container na.
Ayan. <laughs> Yung sa akin, ito pa lang. Yung sa akin. Ayan. Yan pa lang. Yung malalim yung tubig. Malalim yung tubig ngayon. Doon pa daw eh, malayo pa daw yung kuhaan ng ano, mga shell sa lupgaw ang tawag namin. Mami. Mm, naligo ng mga bata, kabataan. Yung nang kanina oh, nag-ano sa amin. Mga, mm, lubog ang tubig ngayon.
Dati kahit malalim, eh, sumisisid kami. Manguha ng pang-ulam.